A day in the life of a couple living in Saudi Arabia. Excited kami ni Hubby dahil matagal na kaming kasal pero ngayon lang talaga kami nakapagpa-print ng pictures namin. Tamang-tama nga kasi kakalipat lang namin ng bahay. And wow, nandiyan na nga. Sobrang na-amaze kami sa result. Dalawang klase nga pala yung pinaprint namin. Yung classic, yung nakalagay sa wood at saka acrylic glass. Pero mas nagustuhan namin yung acrylic glass kasi sobrang linaw. At kita nyo naman sa mukha ng asawa ko, tuwang-tuwa yarn. <laughs> Sabi ko nga umuwi na kami agad para maisabit na namin sa bahay. Pero tong asawa ko mukhang excited nga talaga. At binuklat pa yung iba. Titig na titig. Abay, wag mo nang pag-isipan kung bakit mo ako pinakasalan dahil you're stuck with me forever. And chara, nandito na agad kami sa bahay. Kita nyo naman, sobrang plain pa ng bahay namin. Kaya naisipan namin mapaprint ng mga pictures. Kung mapapansin nyo, yung mga pictures namin, kuha lang yan sa phone dahil wala naman kaming na-hire na professional photographer dati nung kasal namin sa Philippine Embassy. Okay lang kahit simpleng kasal, basta may basbas ng Diyos ang pagsasama namin dalawa. Pero syempre, iba pa rin talaga pagkasama mo yung pamilya mo sa araw ng kasal. May sayawan, may tugtugan, at syempre maraming regalo. <laughs> Pero iba talaga pagkasal ka na. Mag-iiba yung mga priorities mo sa buhay. Magiging matured ka sa maraming bagay. Wala din naman talagang perpektong pagsasama. Kaya nga, ang greatest fear talaga ng mga mag-asawa is yung masira yung pamilya nila. Kaya nga kailangan parehas kayong lumalaban at kumakapit. Teamwork kumbaga. Kaya nga magtaka ka na kung isa na lang sa inyo ang kumakapit, baka yung asawa mo may kinakapitan ng iba. Char! Ang dami kong sinasabi, malapit na palang matapos ng asawa ko yung ginagawa niya. Gusto talaga namin gawing homey and comfortable yung bahay namin. Hindi man ganun kabongga, pero masarap kasi sa pakiramdam na may sarili kayo. May privacy kayo at malaya kayong gumalaw kung gusto ninyo. Nakaka-stress pala talagang lumipat. Ang dami mong kailangang ayusin, ang dami mong kailangang bilhin. Pag-isipan nga naming mag-asawa na lumabas na lang muna para mawala din yung stress. Kasama nga namin dyan yung kaibigan ko na dati kong katrabaho. Siya yung nagvi-video sa amin habang namimingwit yung asawa ko. Sinamahan ko na nga siya kasi matagal na siya dyan pero wala pa siyang nakukuha. Kinakantsawan ko nga siya kasi bumili pa siya ng isdang pangpain pero wala pa rin siyang nahuli. Sabi ko nga lumipat na kami ng location at napadpad nga kami dito. Sobrang ganda ng view at kung makikita nyo, pababa na talaga yung araw. Naisipan ko ngang i-zoom yung camera kasi nakita ko yung isang pamilya habang nakatitig sila sa paglubog ng araw. Ang sarap talaga nilang pagmasdan. Ganyan talaga dito sa Saudi Arabia. Ganyan talaga sila magpahalaga sa pamilya nila. Dito kasi every Friday, Halos lahat ng tao, day off nila yan. Friday talaga yung espesyal na araw para makalabas sila at makabanding yung pamilya nila. Kaya nga sabi ko sa asawa ko, siguro ang sarap din sana kung may anak ka ng 3 years old dito. Talagang maipapasyal mo siya. Dati kasi nung hindi pa ako nag-a-abroad, akala ko boring yung Saudi, sobrang init, walang buhay, ganon. Pero nagkamali nga ako kasi yung buhay nila parang yung sa atin lang din sa Pinas. Pero dito mas na-appreciate ko talaga yung closeness nila sa family nila. As in, kahit na sa mga simple park lang, nandun sila, kasama nila yung pamilya nila, nagkakape, nagcha-chat, nagpipiknik sila, tapos talagang linalabas nila yung mga anak nila para makapaglaro. Very friendly din sila. Ibang-iba sa impression natin na mapang-abuso silang tao. Siguro may mangilan-ngilan, tulad din ng mga Pilipino, hindi naman lahat mabubuti, di ba? Nagutom na nga kami, kaya humanap muna kami ng makakainan. Napili nga namin dito sa Robot Restaurant. Nakaaliw nga pala dito kasi hindi na waiter yung mga magsaserve sa'yo, mga robots na. Pangiti-ngiti pa nga tong asawa ko kasi makakakain na daw siya. Ganito nga pala yung itsura ng mga robot na magsaserve sa mga customers. Alam ko meron na din dyan sa Pinas ngayon. At nakapili na nga yung asawa ko ng uupuan namin. Inuna na nga ng robot na magdala ng mga plato at kubyertos. Tawang-tawa nga ako dito sa asawa ko kasi kinakausap niya yung robot. Sabi niya order daw siya ng isang buong kambing. Ilang sandali nga lang ay bumalik na nga rin yung robot para ihatid yung order namin.
Hello, here is your dish. Would you please take it away from my tray and touch my hand?
Oh no! <laughs> Nilipat na nga ng asawa ko yung mga orders namin sa table. Binilisan na nga lang niya kasi sobrang gutom na gutom na din kaming lahat. Tuwang-tuwa nga yung mga bata sa robot na to. Tingnan nyo naman, linalapitan at pinipicturan nila. Ito nga pala yung mga in-order namin dahil tatlo lang naman kami. Order lang kami ng fried rice, chicken, Chinese noodles, at saka spring roll. In fairness dito sa lumpia nila, sobrang nagustuhan ko talaga, ang sarap. Kumain na nga kami dyan at hindi nga namin naubos yung pagkain kasi ang dami ng serving nila. At yan lang for today's video. Ang sakit na ng lalamunan ko kaka-voice over. Bye!